Kasama natin si Boobay ng Team T-Bats. Boobay, um, sino-sino ba yung magiging guest natin dito sa, siyempre, year-long celebration yung uh, More Tawa, More Saya. Pero sa T-Bats, sino-sino ba yung abangan natin dyan?
Ay, naku, papyaw lang ha, sa darating na Sunday, nako, magkasama syempre eto na, oh, di ba? Ayan po, nakita nyo, lahat magkakalove team at magjowa ng real life.
Wow!
Talagang kikiligin tayo at matatawa sa mga pinaggagawa nila dyan sa mga segments namin sa T-Bats. Kaya naman, may in love na kayo, magsasaya pa kayo sa aming seventh year month-long anniversary.
Wow! Dahil dyan, alam nyo, yung blessing nyo, isinishare ninyo. Hindi lang kayo nanalo ngayon, magdodonate pa kayo ng twenty thousand sa
Sa Mowelfund, ayan, sa kanila po namin ibibigay.
Mowelfund. Ang Mowelfund po ay isang uh, fifty-year-old institute na ang uh, primary ano niya, task niya is to take care of the welfare of uh, the movie and T V workers ng ating industriya. Maraming salamat sa iyo. Dahil dyan pwede rin sila manalo na total cash prize of two hundred. Give me twenty seconds on the clock. Let's go, Boobay. Eto ang tanong. Ang bad news, isa lang ang natanggap mong regalo sa iyong birthday. Pero may good news. Ito pala ay blank.
Pera.
Sa anong age karaniwang nagsisimula ang paglabo ng mata?
sixty.
Dahilan kung bakit mura ang ibinibentang kotse sa'yo.
Second hand.
Fill in the blank. Tengang, tengang blank.
Hindi nakakarinig.
On a scale of one to ten, gaano kasipag ang barangay captain nyo?
Seven.
Let's go! Let's go, let's go! Bad news! Isa lang natanggap mo regalo, pero good news, ito pala ay pera. Sino ba may aayaw dyan? Sabi ng survey ay, yeah!
Oo.
Sa anong age karaniwang nagsisimulang lumabong mata? Sabi mo ay sixty. Medyo late, pero okay lang. Survey? Meron pa rin. Dahilan kung bakit mura ang ibinibentang kotse sa'yo kasi second hand. Sabi ng survey? Nice one. Fill in the blank, tengang. Sabi mo ay, hindi nakaririnig. Ang sabi ng survey? Meron. On a scale of one to ten, gano'n kasipag ang barangay captain nyo? Sabi mo, seven. Survey? Nice one. eighty. Good start.
Di na masama!
Good start.
Di na masama!
Good start. Let's welcome back Tekla. Ito na. Tekla, happy seven years. Si Boobay, partner mo, naka eighty points. one twenty to go. Kayang-kaya natin yan.
Okay.
Let's do this, Tekla. At this point, makikita na na manonood ang sagot ni Boobay. Kaya give me twenty-five seconds for Tekla. Okay? Ito ang tanong. Sitwasyon. Bad news. Kasi isa lang yung natanggap mong regalo sa iyong birthday. Pero may good news. Ito pala ay blank.
Alahas.
Sa anong age karaniwang nagsisimula ang paglabo ng mata?
seventy.
Dahilan kung bakit mura ang ibinibentang kotse sa'yo.
May sira.
Fill in the blank. Tengang?
On a scale of one to ten, gaano kasipag ang barangay captain nyo?
Eight.
Let's go, Tekla. Tignan natin kung ano ang kapalaran natin.
Yeah.
Scale of one to ten, gaano kasipag ang barangay captain nyo? Ang sabi mo ay eight. Ang sabi ng survey sa eight ay... Hook!
Yes!
Top answer! Fill in the blank. Ito, tengang blank. Hindi mo nasagot. Ang uh, top answer dito ay tengang kawali.
Ah.
Oh, tengang kawali, ibig sabihin, nagbibingi-bingihan.
Nagbibingi-bingihan.
Dahilan kung bakit murang ibinibenta ang kotse sa'yo dahil sabi mo dahil sira.
May sira. Ah.
Survey? Top answer! forty to go.
My friend!
Anong age karaniwan nagsisimula ang paglabo? Sabi mo seventy, parang medyo late na yon.
Yes, ah.
Nandyan ba ang seventy?
Hi!
Wala. Ang top answer ay forty, forty years old. Good news, ang regalo pala sa'yo ay alahas. Ang sabi ng survey sa alahas ay, yan, sayang! Sasakyan, sasakyan ang top answer. Congratulations. Nanalo pa rin naman kayo ng one hundred thousand pesos, T-Bats. Let's welcome back on stage, of course, the O P M Greats. Miz Leah, Sir Ding, maraming maraming salamat po. Sana po'y maulit, and again, congratulations on a successful concert.
Thank you.
Grabe, maraming salamat. And T-Bats, happy seventh.
Yes, anniversary! Yes!
More power to you guys.